Hi guys, it's me, ang inyong Kaputol IrishVloggers, na nandito kami upang magbigay mensahe sa inyo sa bawat isa kapwa namin PWD upang maging inspiration at maging motivate kayo kung paano maging content creator. At itong bawat salita namin at mensahe sa inyo magbibigay idea at huwag sumuko sa bawat pagsubok ng ating pinagdaanan ngayon. Lalo na kung paano maging content creator, maging isa sa amin sa kabila ng may kapansanan. So tara, ating pakinggan.
Ipakita na lang natin kung anong kaya natin at laban lang at may tiwala tayo sa Panginoon.
Yun.
Ang nararamdaman ko ngayon ay sobrang saya. Kasi kahit may mga kapansanan kami, nagagawa namin yung mga gusto namin gawin.
Yes.
At nagpapasalamat kami sa inyo dahil supportahan nyo yung mga PWD na kagaya namin. At ito yung maaasahan namin sa inyo. Hindi kami magbabago. Always humble.
Yeah!